Ayun po, at nakakalungkot man pong sabihin dito, pero ito na po yung totoo na gusto ko lamang pong ibalita sa inyo na ito pong si Romualdez ay sinaniban na po ng engkanto. <laughs> Nasaniban na po ng engkanto ito si Romualdez. Mamaya-maya po ay i-discuss natin yan dahil gusto ko po muna nga batiin itong aking mga subscribers, followers at mga viewers. At hayaan niyo pong ipaabot ko ang aking pagbati sa inyong lahat, maging dito sa mga bagong nag-subscribe dito sa channel natin. Maraming maraming salamat po at sana pagpalain kayo ng ating Panginoon at mailayo kayo sa lahat ng uri ng kapahamakan sa lahat ng oras at pagkakataon. Ayan po. So yun na nga po ang ating tatalakayan ngayon. Ay ipagdasal na po natin na sana ay umalis na sa katawan ni Romualdez yung engkanto na <laughs> sumanib sa kanya. Dahil matindi na po yung mga binabalak nito, hindi lamang po binabalak, ginagawa na yung mga kilos po nito ay hindi na po normal, na kung saan po ay talaga na mga kumbaga para bang maging anino nito ay sinusuntok na niya. <laughs> Ay, ayan. So, po natin tatalakayin yan ay ipaparinig ko lamang po sa inyo, sandali lang ito. Hindi na po natin tatapusin para lang po may idea tayo, no? Ayan.
Ay magiging basehan sa pag-i-impeach kay VP Sara. Pag natuloy po yung impeachment, that is the point of no return. Watak-watak na po tayo, lahat ng Pilipino sa pula sa puti. Hindi po kongresista ang mga Pilipino na umaasa ng proyekto kung saan kumukuha sila ng tongpats. Ang Pilipino po, papanig dun sa tama, sa tingin nilang inaapi, sa tingin nila na sinisira dahil lamang sa ambisyon ng ilan. Pag ginawa niyo po yan, tapos na po talaga ang pagkakaisa. Napakagahaman niyo naman sa kapangyarihan.
Ito na po yung kwan. Ito na po yung tungkol po dito sa pinag-uusapan na nila at inire-ready na po nila yung impeachment daw dito kay <laughs> VP Sara. Ay, oh. <clears throat> Ano kayang ground yung impeachment nito? Ano kayang ground nila kung bakit nila nire-ready na diyan sa Kamara yung impeachment dito kay Sara Duterte? At ang pagkakaintindi ko rito, dahil daw doon sa 125 million na ginastos lang daw ng 11 days ba yon? So, kung ito Ay doon pala mai-impeach si Sara, ay bakit hindi rin ma-impeach itong si Marcos na samantalang siya ang nagbigay ng 125 million? Hindi po ba? Maliwanag po yun eh. So kung iyong i-impeach itong si Sara, dapat din si Marcos din ang i-impeach. Actually hindi, pero napakababaw eh. Actually kaya parang para bang nangingilabot lang ako dahil parang walang katorya-torya itong pag-uusapan natin. Pero ganun pa man, ay pag-usapan na rin natin. So, hindi ba't dapat kung meron ma-impeach dito, hindi ba't dapat si Marcos? <laughs> Ay ba, ano bang ginagawa nito si Sara Duterte? Dahil lang doon? Ay sana, hindi naman niya, ay sa kay Marcos naman galing yung 125 million na yon na sinasabi nila. Anyway, so, ang sa akin lang dito, tingnan nyo ha, mismong itong si Romualdez ang nanunulsol pala, nanunulsol dito sa mga Makabayan Bloc na mga NPA na ito, na simulan nila yung impeachment proceeding dito kay Sara. Ang tanong, tama, kung makuha man ni Romualdez itong mga kongresistang ito, sumang-ayon at pumirma dyan sa resolusyon na yan na i-process na yung impeachment laban dito kay Sara Duterte, ay dyan ba sa Senado, magagawa kaya nila? Ay samantalang mismong si Imee Marcos na ang nagsasabi na ang sinasabi nitong si Imee Marcos ay ayon daw doon sa consultant na Amerikano, dapat daw mas maagang gawin yung siraan ng siraan nitong si VP Sara. Mismong galing yan sa bunganga ni Imee Marcos. Ayaw ko nilang i-play rito. Dahil unang-una, sabi ko nga, wala naman po akong sinasabi rito na hindi makatotohanan at kung ano lang po yung mga nababalitaan natin, naririnig natin, ay mismo nga sa bunganga na ni Imee Marcos ko narinig yung sinabing gano'n na ang consultant daw nito ni BBM ay Amerikano. At yun daw ang order na maaga pa lang daw, bago pa lang daw dumating ngayon daw pala, simulan na yung paninira kay Duterte para lumugmok na raw itong si Sara Duterte. <laughs> Yan ang alam ninyo. At yan ang paniniwala nitong si Romualdez Bubuyog na ito. At <laughs> kaya nga ako na yan, pakiramdam ko rito kay Romualdez, tinakasan na ng bait. <laughs> Nalusaw. Nalusaw na utak nito. Wala nang matino na ginawa ito. Imagine mo. <clears throat> Sumusweldo itong mga animal na ito. May mga special special budget itong mga ito sa mga expenses nila. <laughs> Tapos walang gagawin kundi ang ganyan na lang ang hindi sa kapakanan ng bayan ang ginagawa kundi ang kung papaano siraan si Sara Duterte. Yan ba ang sinusilduhan natin ng mga animal na ito? Yan bang mga klaseng taong ganyan ay nasa matino pa bang pag-iisip ito? Hindi ba't na may something na ito? Dapat ito, iko na ito, ibiyahe na dyan sa mental ito. Kasi hindi, wala na sa matinong pag-iisip ito. Sinasabi ko, wala na. Kaya, ko na eh, <clears throat> imaginin mo anong ground ng inyong paghahain ng impeachment complaint laban dito kay Sara Duterte. Ay samantalang kayo nga dyan eh, dapat eh. Kung mayroon man dapat na ma-impeach, ay ikaw yun, Romualdez. Kung mayroon man dapat kasuhan, ikaw yun. Saan galing yung pirang 2 million piece, 2 million dollars na ibinigay mo sa Harvard University? Saan galing yon? Yan pa lang eh, dyan pa lang sa isa na yan, impeachable na yun eh. Yung 145 million na ibinigay mo rito sa mga NPA na ito, isa na namang questionable na naman yun kung saan galing yung pira na yan. Oh. Kaya kung mayroon man dapat na ma-impeach dito, ikaw yun. Kasama mo yung si Marcos ang dapat ma-impeach. Hindi ito si Sara Duterte. Anyway, sabi ko nga po eh, galit yung tao pagka nakakanti. Yung ibig sabihin ko, nakakanti, pagka totoong ginawa mo, magagalit ka pagka nasita ka. Ganon eh. <coughs> Kagaya na lang yung sinasabi ni President Duterte, na yan yung pinakabulok na institusyon, yung kongreso na yan. Nasaktan si Dalipe, nasaktan si Gonzales, ay mga walang hiya naman pala, ay ito pala yung mga talaga namang mga certified kawatan. See, tingnan nyo nga, ito yung sinasabi ko eh. Once na pumiyok yung isang tao, sigurado yan sila ang may gawa. Dahil hindi nila matanggap yung totoo. Oh, di ba? Yan ang sinasabi ko. Kaya sabi ko nga eh, ibang klase.
Talagang dito lang talaga sa Pilipinas yung ipinaglalaban nila yung wala ng audit-audit. Dito lang sa Pilipinas. Samantalang sa Amerika, ultimong parking na dalawang $2 nakalagay sa lista, nakalagay doon sa mga nilista nilang expenses nila para pag nag-liquidate ang COA nila, nakalagay doon, naka-emphasize kung anong-anong klaseng pinagkagastusan ng isang congressman. Pero dito, gagaya no, yung nagpipetisyon sila sa Supreme Court na pigilan daw at ibasura daw yung complaint ni President Duterte na para pagbuklat ng libro nitong mga unggoy na nandyan sa Kongreso at saka sa Senado. Tingnan nyo naman ang kawalang hiya nitong mga animal na ito. Grabe. At yun ang talagang karimarimarim na ginagawa ninyo. Yun ang kasumpa-sumpa ng mga gawain ng mga legislator or legislator natin dito sa Pilipinas. Ngayon ay ganon pa man, ay baka nga po kasi wala na sa katinuan ng pag-iisip ito. Itong si Romualdez, ipagdasal na lang po natin. Ay pagdasal na lang po natin dahil sa ito ay tinakasan na ng pag-iisip, ay sana <laughs> matuluyan na. <laughs> Ipagdasal po natin. Sama-sama po natin ipagdasal ito dahil kawawa naman. At sasabihin po, ang idudugtong natin sa dasal natin ay hindi lamang dapat matakasan ng pag-iisip ito, kundi lahat ng mga kawatan dyan ay mamatay na. Yun ang ipagdasal natin. Kawawa naman sila eh. Imaginin mo, pagod na pagod na ito sa kaiisip siguro sa kung ano pa makukulimbat itong mga animal ito, para hindi na mapagod sa kaiisip kung ano pa yung mga kukulimbatin itong mga ito. Ipagdasal natin mga ito. Kawawa naman. Gana, awa na ako din sa mga taong ito. Yan, ipagdasal natin na mapaaga na yung mga kamatayan <laughs> itong mga ito. At <laughs> grabe. Sila-sila mga buwakan ng ananto. Sila-sila. Tingnan nyo ah. Ginamit pa itong mga NPA. Sumausaw pa itong si Sandro. Sumausaw pa. Hindi man lang maawat ni Bongbong itong anak niya na sawsawiro. Ah? At akala siguro itong Sandro na ito, tama yung ginagawa nitong tiyuhin niya. Or either hindi man lang maawat ito, masabihan na ni Sandro itong tiyuhin niyang Gonggong na, "Oy tito, huwag natin kakalabanin itong mga Duterte na ito dahil kung ilang dekada na na nakapreser si Lolo diyon sa bahay natin, hindi mailibing-libing dahil nga walang gustong presidente na maglibing sa kanya diyan sa libingan ng mga bayani. Tanging si President Duterte lang ang gumawa niyan." Tandang-tanda ko pa yun eh. Na, kung ano eh, yung mga sinasabi ng mga netizen dati kay Duterte, talagang minumura na ito si President Duterte. Lalo na yan, si France Castro na yan. Na hindi raw siyan ang lumalaban na ang sinasabi pa nga niya, ipahukay yang bangkay ni Ferdinand Marcos Sr. na yan. France Castro. Tapos ngayon, itong animal na anak ni Bongbong na itong si Sandro na ito, ha? Nakipagsanib pwersa itong gonggong na batang to. Ah, nakisanib pwersa na. Kumampi na kay France Castro. Na yan din dati ang mga bumabatikos din sa tatay niyang kay Bongbong. Na ang sinasabi nga, kawatan itong mga Marcos na ito. Iyan si France Castro. Ngayon, kakampi na. See? Binigyan pa ng 145 million para lang sa ganon sila ang kumilos para dito sa mga pinaplano nilang masama dito kay Sara Duterte. Tingnan nyo ang kakapanan nito. Tingnan nyo ang kahayupan nito. Walang utang na loob itong mga animal na ito. Sinasabi ko nga sa inyo mga kababayan, pag ito pa ang ibinoto ninyo sa susunod, ewan ko na lang. Kung may, baka ultimong isusubo nyo na lang na nakawin pa rin itong mga ito. Maniwala kayo sa akin. Kaya, wala na. Ang isa pa nating problema ngayon, sa dami ng perang kinulimbat itong Romualdez ito, meron pa nga yung heavy luggage dyan sa Okada, di ba? Yan ang isa pang problema natin ngayon. Baka bayad na rin. Binayaran na rin ang Smartmatic na yan. Ngayon pa lang, baka bayad na. Yun naman yung pinaglalaban ngayon ni Glenn Chong, Attorney Glenn Chong, diyan sa Smartmatic na yan, na huwag nang gamitin yung Smartmatic na yan. Ngayon, sa electoral committee itong si Imee Marcos, dito natin hahamunin itong si Imee Marcos kung talagang totoo yung kanyang pagsuporta rito sa mga Duterte. Dahil siya ang may kapangyarihan na iporsige yung Smartmatic na yan na tunawin na yan.
Pag hindi ginawa ito ni Imee Marcos, muro-muro yung sinasabi niyang pagkampi niya rito kay President Duterte o di kaya dito kay Sara Duterte. Hanggat hindi niya ginagawa yon, huwag tayong pakakatiwala dito sa Marcos na ito dahil Marcos pa rin yan. Pero pagka ginawa niya yon, ipatanggal niya, ipa-terminate niya yung serbisyo ng Smartmatic na yan, then doon siguro kay 1,000% natin niya pagkakatiwalaan itong si Imee Marcos. Hanggat di niya ginagawa yan dahil siya ang komite ng Electoral Tribunal. Yan. Siya may kapangyarihan. Wala nang iba. Even though member itong mga iba dyan, siya talaga yung chairman, chairwoman kumbaga. Oh, ayan. Diyan natin aabangan yan kung talagang totoo yung sincero yung pagkampi niya rito kay Sara Duterte. At ang dapat pa nga natin dito, antayin yung i-announce niya na dapat yan tumayo siya, magpa media conference siya na sabihin niya, nandito ako bilang kapatid ni Bongbong Marcos, bilang ate ni Bongbong Marcos na Andres Disaya. Ina-announce ko, hinding-hindi ko susuportahan yung pinsan kong si Romualdez na yan. Bagkus dito ako susuporta kay Sara Duterte. Dapat mag-announce kang ganyan, Madam Imee Marcos, para maniwala kami. Kasi unang-una, baka ko na naman yan. Gamitan ulit to. Gamitan ulit to pagka hindi mo ginawa yan. Nako. Wala na, wala na. Kaya ako, mahirap, mahirap, mahirap nyo nang ibalik yung tiwala ko sa inyo mga Marcos kayo. Mahirap na. Unang-una, sinasabi ko nga rito, gumastos din ako ng sarili kong pera para tulungan kayo. Para tulungan na maibalik yung dignidad ninyo. Para matulungan kayo na mabago yung pananaw ng tao sa inyo. Pero anong nangyari ngayon? Dapat sana nga yung talagang sabi ko nga, puro sana tayo ngayon eh. Pero wag na natin pag-usapan eh, na dapat yung itinulong ko sa pangangampanya nitong si Andres Disayang kapatid mo na ito. Dapat sana doon ko na lang sa mga mahihirap nating kababayan na kaya ito para malaking tulong. Pero hindi nga po ganun ang isip ko, kundi ang sa akin lang po, Yung pangmatagalang kaalwanan sana nitong ating mga kababayang mahihirap ang gusto ko. Kaya nga, sinuportahan ko na nga yan si Andres Disaya na yan para sa ganon, ang pag-asa at paniniwala ko ay maibabangon niya itong ating mga mahihirap na kababayan. Kasi kung yun lang naman halaga ng itinulong ko rito sa kampanya at yun ang binigay ko, wala rin po yun. Kasing laki lang po ng tinga yon sa mga, kung lahat, hindi po lahat matutulungan itong aking mga kababayan. Kaya yun po ang naisip ko na tumulong na lang muna dito kay Andres Disaya para maipanalo ang presidential candidate niya para long term yung programa na maibibigay dito sa mahihirap kong kababayan. Pero wala pong nangyari. At yun po ang nakakalungkot. At dahil nga po dyan ay sabi ko nga, hindi ako titigil dito hanggat hindi ko maibulalas yung sama ng loob ko rito dahil napakarami po at patuloy pong dumarami yung mga mahihirap nating kababayan. Kaya yun lamang po ang lagi ko sinasabi rito, wala na pong iba eh. Ito lamang pong mga kababayan, wala na po akong ibang problema pa. Wala na po. Ito lang po yung makita ko na umangat man lang kabuhayan itong aking mga mahihirap na kababayan. Yun po yung time na hindi nyo na po ako makikita rito na magsasalita pa ng laban sa kahit na sinong mga politiko. Siguro iba na lang siguro din ang papalit sa akin na magsasalita dito sa mga ibang kawatan na ito. Kagaya na nga lang dyan sa mga kwan na yan. Ang dami ng mga congressman at na nakikita na isa-isa yung mga kawatan dyan. So, sabi ko nga eh, si Pulong Duterte naglabas na ng kanyang expenses. So, itong iba, bakit hindi pa naglalabas? Lalo na itong si Romualdez na ito. So, ilabas mo na rin yung listahan mo ng mga ginastos mo. At para sa ganun, kahit papaano ay makabawi ka. Kaya lang, sa aking nakikita, sa aking pag-analyze ay talagang wala na. Not unless umalis yung engkanto diyan sa utak mo. Kasi pinasukan na ng engkanto yung utak mo. Wala nang pag-asa. Kahit padalhin ka sa mental hospital, wala na rin pag-asa. At baka isang araw, makita na namin ikaw doon, nandoon ka sa tuktok ng flyover at nanghuhuli ka ng lamok, diyan, at isusubo mo. Baka yun na ang mga susunod na makikita namin sa iyo dahil sa nakikita ko lang ngayon, wala na.
Pana, lahat na yata ng tornilyo sa ulo mo, lahat yan ay puro mga pana, lost thread na. Kaya wala nang kapag-pag-asa. Kaya ang na lang, kaya ang mga pinaggagawa mo lang puro mga basura. Imaginin mo, ikaw ang mag-uutos at ikaw rin ang nagbayad dito kina France Castro na ito, 145 billion para lang isulong yung impeachment kay Sara. Nonsense. Sa inyo lang yan. Papaano dyan sa Senado? Hindi papasa sa Senado yan. Hindi lulusot sa Senado yan. Maniwala ka sa akin. Di para mo na rin inilagay yung sarili mo sa kahihiyan. Unang-una, dapat nga yan pagtakpan mo sana maging maging sekreto pa sana yan na huwag kang mabulgar dyan eh. Pero dahil nga sa katangahan mo, yung mga pinaggagawa mo, yan ang maglalagay sa iyo sa kahihiyan mo. At yan din ang maglalagay sa iyo na tatatak sa mga Pilipino na isa kang baliw. So, ganun lamang po at yun lamang po ang aking obserbasyon at yun po ang aking sinasabi rito. Doon po sa mga hindi pa nakapag-subscribe, kung gusto nyo pong swertihin din, ay mag-subscribe na po kayo sa channel natin at para kayo ay mapabilang na sa mga suswertihin. Ganun din po yung like at pindutin nyo na rin po yung notification bell, yung all, para sa ganun every time na mag-upload ako ng ganitong video ay manonotify po kayo. At salamat din po sa pag-share ng video kong ito at para po maparami natin yung mga taong marating nitong video ko. At na muli po ang aking pasasalamat dito sa mga subscriber ko, sa mga bago nag-subscribe. Maraming maraming salamat po at pagpalain nawa kayo ng ating Poong Maykapal. Salamat po.